Pinagtitibay ng pangunahing museo sa Clark Air Base ang mahalagang naiambag ng mga Amerikano at katutubo sa kasaysayan ng gitna at hilagang Luzon. Sa pamumuno ng walumpu't apat na taong gulang na curator na si Seferino Yepes na siyang kumakatawan sa Bases Conversion Development Authority o B C D A, mga bumibisita at turista ang kahalagahan ng mga natagpuan at naipamahaging kagamitan magmula pa noong nineteen hundreds. Unang bubungad sa mga turista ay ang mga maniking binihisan ng mga uniforme ng mga Amerikanong sundalo. Susunod ay ang mga kagamitang ginamit ng mga katutubo sa pangangaso noong mga naunang panahon. Masisilayan din ang samot-saring mga uniforme, litrato, mga samot-saring armas na nahukay at ipinamahagi sa museo, kabilang na ang modelo ng mga eroplanong ginamit noong ikalawang digmaang pandaigdig at ang samot-saring company insignia ng mga Amerikano. Matutunghayan din dito ang litrato at kasuotan ng dating Pangulong Manuel Roxas na nasawi sa Clark Air Base makarang maatake sa puso at maging ang litrato ng Pangulong Cory Aquino makaraan ng People Power Revolution. Isang mahalagang bagay dito para sa mga Cordillerans ay ang mga Thomasite relics na nagsilbing mga unang guro ng Ingles para sa rehiyon. Maging ang mga diorama at mapa ng Mount Pinatubo at Clark Air Base ay masasaksiyan din dito. At ang mga lumang kanyon na ginamit sa mga bapor ng Amerikano ang ilan lamang sa iba pang masasaksiyan sa Museong Kapampangan. Mula sa Clark Air Base, Pampanga at para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Lian.